Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus,
Hinihingi ko ang kalinga ng nag-iisang tagapaglikha laban sa isinumpang Satanas. At sinisimulan ko ang aking pagpapaliwanag sa pangalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ganap na mapagmahal at pinakamaawain. Ang lahat ng papuri ay bukod tangi na para lamang sa Allah. Ang pagpapala ay para sa huling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya at sa kanyang mga kasamahan at ang lahat ng naniwala sa kanila hanggang sa dulo ng panahon. Wabaad, bilang pagpapatuloy, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu ala manittabi al-huda. Kapayapaan, pangangalaga, kagandahang loob ng Allah at biyaya ay sumaating lahat. At kapayapaan para sa mga yaong tunay na sumusunod sa tamang landas.
Ya Quddus, Ya Salam,
So mapag-aaralan natin sa banal na Quran ang napakagandang pagsasalarawan ng mga yaong tinatawag nila ang kanilang mga sarili na mga Kristiyano. Kung ganito ang paniniwala sa loob ng banal na Quran, bakit ipinadala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ano ang kadahilanan? Kung pinaniniwalaan din lamang pala ng mga Muslim na ang sino mang hindi naniwala kay Jesus at kay Birheng Maria ay sa impyernong apoy siya magpakailanman. Kaya ipinadala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay upang ibalik tayo sa tunay na katuruan ni Jesus. Sa kagandahang loob ng Allah subhanahu wa ta'ala, kasi sinabi ng Allah, merong nagbago at merong nakialam sa tunay na turo ni Jesus. Kaya ang kaligtasan ay kinakailangang ibalik natin ang ating sarili sa tunay na katuruan ni Jesus, na ito ang katuruan ng lahat ng mga propeta na nauna kaysa sa kanya. Kaya ipinahayag ito muli sa pamagitan ng pagkakapahayag ng banal na Quran, na kung saan sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ إِلَّا لِتُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ.
At hindi namin ibinaba sa iyo, O Muhammad, ang aklat, kundi upang linawin ng malinaw na pagkakalinaw ang hinggil sa mga bagay na hindi na nila napagkakasunduan sa isa't isa kung patungkol sa relihiyon at sa mga alituntunin nito. Kaya nung nagkahiwa-hiwalay na ang mga nag-aangking tagasunod ni Jesus, ang bawat isa'y nag-aangkin na siya ang tama at ang iba ang mali. Sa kagandahang loob ng Allah, ipinahayag ang banal na Quran upang ibalik tayo sa tinatawag na katotohanan. Ano yung mga katibayan na merong nakialam sa tunay na turo ni Jesus? May mga Kristiyanong naniniwala na si Jesus ay isang propeta na tulad ng Iglesia. May mga Kristiyanong naniniwala halimbawa na ang Diyos nila ay si Jehovah at ang propeta nila ay si Jesus. May naniniwala naman na tulad ng Adventist, si Jesus ay Diyos at si Jesus ay anak ng Diyos. Subalit ang pananampalatayang Romano-Katoliko ay naniniwala naman sa tinatawag na tatlong persona, na ang pang-apat na Diyos na tinatawag na ina ng Diyos ay si Birheng Maria. Kaya nahati ang mga Kristiyano sa tatlong pananaw. Kung si Jesus ay Diyos at anak ng Diyos, at ina ng Diyos si Birheng Maria, Romano-Katoliko lang ang maliligtas at ang lahat ng iba pang mga Kristiyano ay sa impyernong apoy siya magpakailanman. Subalit kung si Birheng Maria ay hindi ina ng Diyos at siya'y isa sa dalisay o siya yung pinakamataas na babae at isang dalisay na walang sino man ang magiging higit sa kanyang pagiging isang kadalisayan, subalit si Jesus ay Diyos at anak ng Diyos, lahat ng nagtuturing na si Birheng Maria ay ina ng Diyos at naniniwala sa tatlong persona at naniniwala sa pagiging propeta ni Jesus mula sa Kakristyanuhan, ay hindi sila maliligtas. Subalit kung si Jesus ay isang propeta na katulad ng paniniwala ng Iglesia at ng ibang sekta ng Kristyanismo, lahat ng sumasamba kay Jesus at nagtuturing na siya'y literal na anak ng Diyos at nagtuturing na si Birheng Maria ay ina ng Diyos, lahat sila ay mapapahamak sa kabilang buhay. Pag pinag-aralan din natin sa Biblia, with all respect, si Jesus ay nag-ayuno ng apatnapung araw at apatnapung gabi.
Mapag-aaralan natin na siya ay naghuhugas din ng kamay at paa bago siya magsagawa ng tinatawag na pagdarasal. Maging ang pamamaraan ng kanyang pagdarasal na kung saan idinidikit niya ang kanyang noo sa lupa. Mateo twenty-six, thirty-nine, at siya ay lumakad sa dako paroon at nagpatira pa at nanalangin. Maging si Birheng Maria ay nakatalukbong. Maging ang mga Romano Katoliko kapag sila'y pumapasok sa kanilang mga simbahan bilang paggalang, ang tinatawag na mga santa, na mga kababaihan, na mga banal sa kanilang pananampalataya ay nakatalukbong lahat at nakabalot na mukha lamang ang nakikita. Itong mga binanggit ko na mga panuntunan, mapag-aaralan nating walang sekta sa labas ng Islam ang siyang nagtuturo ng mga ganitong halimbawa na kaparaanan. At walang pag-aalinlangan, ito ay matatagpuan lamang natin na isinasapamuhay at ginagawa sa pananampalatayang Islam. Kaya nung nagkahiwa-hiwalay na ang mga yaong tinatawag nila ang kanilang mga sarili na mga Kristiyano na tagasunod ni Jesus, sa kagandahang loob ng Allah, ipinahayag niya ang banal na Quran kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang ipagpatuloy ni Muhammad ang anumang naiwan na katuruan ni Jesus. Sa kagandahang loob ng Allah, ang nakapaloob sa Quran, sapagkat ito ang pinakabuod na katuruan ng lahat ng mga propeta, ay nagsisilbing gabay, habag para sa mga yaong naniwala. Sa katunayan, marami pang mga bagay na dapat ipaliwanag kung bakit ipinadala ang banal na Quran. Kasi sinabi, sinabi pa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala, Kala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudaw wa rahmataw wa busra lil muslimin. At ibinaba namin ang Quran bilang paglilinaw ng lahat ng bagay at nagsisilbing gabay at habag, kagandahang loob at magandang balita para sa mga yaong isinusuko ang sarili ng ganap sa Diyos na nag-iisang tagapaglikha bilang isang Muslim. Kabilang sa nais linawin ng Allah ay ang pagkakapako ni Jesus sa krus kung ito ba'y katotohanan. Sapagkat napag-aralan natin sa banal na Quran, si Jesus ay hindi namatay at hindi rin siya naipako sa krus.
Ngayon, gamitin natin ang Biblia. Kung ano ba ang sinasabi ng Biblia hinggil dito. Ang pinakapopular na paniniwala ng mga Kristiyano bilang pangkalahatan na siyang itinuturo sa lahat ng kakristyanuhan, si Jesus ay napako sa krus upang tubusin ang kasalanan ng sanglibutan. Subalit hindi natin napagtutuunan ng pansin na merong isang sekta ng Kristyanismo, ang tinatawag na saksi ni Jehovah, si Jesus ay hindi naipako sa krus, kundi siya ay naipako sa isang patulos na kahoy. Subalit kakaiba naman ang paniniwala ni Pablo hinggil dito. Sa Biblia, sa pananampalataya ng Kristyanismo, tulad halimbawa sa First Peter two twenty-four, saka sa Acts five thirty, hindi naman sa krus at hindi naman sa patulos na ipako o namatay si Jesus, kundi sa tinatawag nilang punong kahoy. Siya ay ibinitin sa sanga ng punong kahoy. Ito yung pangatlong matatagpuan natin na bahagi ng paniniwala na nakapaloob sa, banal, sa tinatawag nilang banal na aklat, ang Biblia. At ang pang-apat, ang nakalagay sa mga Hebreos five seven, sa mga Hebreos five seven, nakasulat na si Jesus ay hindi namatay. Ito yung apat na nakalagay sa Biblia ng lahat ng mga Kristiyano sa buong daigdig. Si Jesus ay namatay sa krus, si Jesus ay ipinako sa patulos na kahoy, si Jesus ay ibinitin sa sanga ng punong kahoy, at sa mga Hebreo five seven, si Jesus ay hindi namatay sapagkat dininig ang kanyang panalangin. Kaya ito yung isa sa kadahilanan kung bakit ipinahayag ang banal na Quran kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang linawin ang lahat ng mga bagay at ipaliwanag ng ganap at detalyado sa lahat ng mga nag-aangking tagasunod ng mga propeta. Ilan pa sa mga kadahilanan, tayo ay papunta na sa isang mga sa mga kontrobersal na mga usapin. Tulad halimbawa sa Lumang Tipan. Mapag-aaralan natin sa Lumang Tipan, bagamat ito'y hindi namin pinaniniwalaan, Si Propeta Noah ay inukusahan ng Biblia bilang isang drunkard. Ibig sabihin, mas magaling pa ang mga hindi lasenggo, mas magaling pa ang mga hindi umiinom ng alak sa isa sa dakila at kagalang-galang na sugo ng Allah. Hindi lamang ito ang ating matatagpuan bilang akusasyon na nakapaloob sa lumang tipan. Tulad halimbawa si Propeta Lut, mapag-aaralan nating linasing siya ng kanyang mga anak, ng dalawang anak niya na babae, at sumiping ang isa, at pagkatapos sa kasunod na gabi ay sumiping naman ang pangalawa. Kaya ba nating tanggapin na mas magaling pa tayo kay Propeta Lut? Ano ang magiging bunga ng ating pananampalataya kung ang mga dakilang mga propeta at sugo ay ganito ang kanilang mga ginawa sa kani-kanilang kapanahunan? Tulad halimbawa si Haring David, na kung saan dahil siya ay nagkaroon ng panibugho sa asawa ni Uriah, ang general, na kung kaya siya'y inilagay sa gitna ng labanan at pagkatapos ay iniwan siya roon at napatay ng mga kaaway. Kaya ba itong gawin ni Haring David? Si Haring Sulaiman at ay inakusahan din na sumamba sa mga Diyos-Diyosan sa lumang tipan. Kaya ang kadahilanan kung bakit ipinadala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay upang ibalik tayo sa tunay na katuruan ng lahat ng mga propeta, linisin ang kanilang mga pangalan, ipahayag kung ano ang katotohanan na nangyari sa kasaysayan ng mga naunang mga propeta, nang sa ganoon ay maligtas tayo at magmana ng paraiso at buhay na walang hanggan. Isa pang karagdagan na dapat nating isaalang-alang, kinakailangang maniwala ka na si Jesus ay isa sa dakilang sugo ng Allah. Pag sinabi natin si Jesus ay isa sa dakilang sugo ng Allah, merong nagsugo sa Kanya. Pag sinabi natin si Jesus ay nilikha ng kahimahimala sa pamagitan ng isang babaeng berhen, merong lumikha sa Kanya. Mapag-aaralan natin na siya ay tinawag na lingkod ng Allah, alipin, sapagkat ito ang pinakamataas sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa banal na Quran, ang mga anghel ay tinatawag na kagalang-galang na mga alipin na mga anghel.
Tinawag din sa banal na Quran ang mga dakilang mga propeta at sugo, nakagalang-galang na mga dakilang mga propeta at sugo. Dahil umabot si Jesus sa pinakamataas na antas, siya ay lingkod, alipin ng Allah na kagalang-galang na kabilang sa isang dakilang sugo ng Allah. Batid natin na merong apat na pamamaraan ang paglikha ng Allah sa sangkatauhan. Pag tinanong natin ang ating mga kapatid na mga Kristiyano sa sangkatauhan, meron bang mas higit na nilikha kaysa kay Jesus sa kasaysayan ng sangkatauhan? Sasabihin nilang lahat with all respect, wala nang hihigit pa kaysa kay Jesus sa kasaysayan ng sangkatauhan kung patungkol sa pagkakalikha. Sa katunayan ng Allah ay merong apat na pamamaraan kung papaano nilikha ang mga tao. Ang kauna-unahan, nilikha ng Allah si Adam ng walang ama at walang ina, isang malahigante kaagad. At ang pagkakalikha sa kanya ay malahimala. At upang magtaglay siya ng buhay, ang espiritu mismo ng Allah ay inihinga kay Adam. Subalit, kahit na nagtataglay siya ng espiritu ng Allah, kailanman ay hindi natin siya itinuring na Diyos, ni anak ng Diyos. At walang pag-aalinlangang galing tayong lahat kay Adam, na kung kaya nagtataglay din tayo ng Espiritu ng Diyos. Kung si Adan ay nilikha ng walang ama at walang ina at nagtataglay ng Espiritu ng Diyos, mula kay Adam, na ganito ang pagkakalikha sa kanya, ay hinugot ang tadyang at nilamnan at naging isang babae. Isang malahimalaring pagkakalikha, isang babaeng malahigante. At mula kay Adan at mula kay Eva ay nilikha ang mga anak ni Adam. At ang pang-apat, ang paglikha ng Allah ng tao sa pamagitan ng isang babaeng birhen. Ito ang apat na pamamaraan kung papaano nilikha ng Allah ang tao. Mula kay Adam, walang ama at walang ina na nagtataglay ng Espiritu ng Allah, na kung kaya tayong lahat ay meron ding Espiritu ng Allah, pero hindi tayo naging mga anak ng Diyos sa literal na kahulugan.
At hinugot ang tadyang at naging isang babae, nagmula kay Adam na walang babaeng pinagmulan. At ang kabaliktaran ng pagkakalikha kay Eva ay ang pagkakalikha ng Allah kay Jesus mula sa isang babaeng berhen. At ang pang-apat, nilikha ang mga anak ni Adam mula sa isang pares na babae at isang pares na lalaki. Pag tinanong ko ang bawat isa sa atin, kaya niyang sagutin, meron bang mahirap likhain sa Allah? Lahat ng pinagkalooban ng katalinuhan ay sasabihin nilang walang mahirap likhain sa Allah at ang lahat ay napakadali. Na kung kaya, hindi natin pwedeng sambahin ang mga nilikha kahit na anong pamamaraan ang pagkakalikha sa kanila. Sapagkat ang pagsamba sa mga nilikha ay itinuturing na sukdulang kasamaan. Ito'y paglapastangan sa kadakilaan ng tunay na Diyos na nag-iisang tagapaglikha. Halimbawa, binigyan ko kayo ng inumin. Subalit, bago ko ito ibinigay sa inyo, ay nilagyan ko ito muna ng dumi. Sa tingin nyo kaya, kapag ibinigay ko ito sa inyo, ay tatanggapin nyo? Walang pag-aalinlangan, hindi ninyo ito tatanggapin. Bagkos ay magagalit kayo sa akin. Sapagkat hindi tinatanggap ng kapwa-tao ang marumi. Ang tinatanggap niya lamang ay malilinis. Kung gayon, hindi rin tinatanggap ng Allah ang maruming pagsamba. Ang tinatanggap lamang ng Allah ay ang mga dalisay na pagsamba. Na kung kaya, ang sinumang hindi naging malinis ang kanyang pagsamba sa tunay na Diyos na nag-iisang tagapaglikha, ay haharapin niya ang consequences ng kanyang pagtanggi.
يا الله يا رشيد يا صبور يا الله.